Ang binokal? Oh anak. Gato yellow, bang? Di ba? yellow. Oh, yellow. Uh, ay, puti ni. Puti na. Puti na, puti. Dato, bilakabok? Dito. Isa? Ikaw na ko, anak. Kaya ginaluuban pa na niya. Ma, ata man siya. Ako, trikwenta. nag-aislog, dira. Mabaog, Ano, mabaog, man? Muna Baugan. siyang balay sa kalapati ni Carl. Tadi <tod> ha. Hmm. Siya <tod> may alin ko, Carl. Alin mo, Carl! Ma, nabala ka, na na, Carl. Kailuoy ka Ayaw. Ano na nagkalapatin may ipangaya alam sa mana punduhan mana nimog sagin yeah. magtuktok mana